Alam mo yung ginawa nyo, Keana at saka Paye, isang malaking kabastusan sa pagiging maluwag ko sa inyo, pagiging mabait ko sa inyo.
Hindi napigilan ni Toni Fowler na pagsabihan ang magkasintahang Paye at Keana sa nakita ni Papi na ginawa nila nang bumisita ito sa bahay ng Toro family. Ani Papi ay sinadya niyang pumunta habang tulog pa ang mga tao dahil ayaw niyang makita ang mga ito. Ngunit hindi niya nagustuhan nang makita niya ang magkasintahan Paye at Keana na magkatabi pagtulog at nakatalukbong ng kumot. Agad niya raw itong sinumbong kay Harvey upang maipaalam kina Toni. Kaagad na ipinatawag ni Toni sina Paye at Keana at pinagpaliwanag kung bakit ganun ang nadatnan ni Papi. Paliwanag ni Paye ay niyayakap lamang raw niya ang kasintahan at nilalambing. Matatandaan na nauna nang napagsabihan ang dalawa noong naghalikan sila sa harap ni Tyronia. Ani Toni ay wala na siyang pakialam kung ano man ang ginagawa ng dalawa, ngunit ang mali nilang ginawa ay ang maaaring makita sila ni Tyronia sa ganoong sitwasyon. Ilang beses na raw niyang sinasabi na nalilito pa ang bata sa ganitong relasyon. Suportado raw niya ang L G B T Q community at kabilang siya rito. Ngunit ayaw niyang tumatak sa isip ng kanyang anak na sa pagtungtong sa edad na labing walo ay maaari nang gawin ang mga bagay na nakikita niya kina Paye at Keana. Paglilinaw naman ng magkasintahan ay magkaaway raw sila noong nagkataong nagkita sila ni Papi, kaya nilalambing ni Paye si Keana. Hindi ito sapat na dahilan para kay Toni, na dahil lamang sa magkagalit sila at kailangan ng lambing ay gagawin na nila ang mga bagay na maaaring makasira sa isipan ni Tyronia. Dagdag pa niya ay isa itong malaking kabastusan sa kanyang pagiging maluwag sa magkasintahan. Buo niyang tinanggap si Keana sa kanilang tahanan at inako niya ang responsibilidad habang may pinagdadaanan sina Mama Marie at Papa Odi. Sana raw ay nag-isip sina Paye at Keana, lalo na't kasama nila sa kwarto, hindi lamang si Tyronia maging si Ika, na hindi pa pinapayagan ni Toni magkaroon ng kasintahan. Naiintindihan niya raw na mapusok sina Keana at Paye, ngunit ilang beses na niya silang pinagsabihan. At dahil sa ginawa ng dalawa, minabuti ni Toni na huwag nang patulugin si Keana sa kanilang bahay. Maari siyang makabisita kay Paye, ngunit hindi na sila maaaring matulog na magkasama sa iisang kwarto. Nilinaw naman ni Toni na hindi siya galit sa magkasintahan, kundi galit siya sa ginagawa ng dalawa. Saad naman ni Odi, bilang pamangkin niya si Keana, ay maaari namang matulog si Keana sa kanyang bahay kung mahirapan na itong makauwi. At kung anuman ang naging desisyon ni Toni para sa kanilang dalawa ay kailangan nilang sundin. Ayaw na rin niyang dumating sa punto na si Toni pa ang makakita ng ginagawa ng dalawa. At magkaroon sila ni Toni ng hindi pagkakaunawaan dahil sa magkasintahan. Reaksyon naman ni Paye sa naging kinahinatnan ng ginawa nila ni Keana ay lahat na lang raw ng bagay ay pinapalaki. Wala naman raw silang ginagawang masama at wala na silang magagawa pa kaya humingi na lang sila ng tawad.